Sir, ah, ayun na nga, sabi nga po ng Pangulo, medyo nababangalan ng uh, Pangulo, nababagalan siya at uh, medyo matagal ang uh, paglabas nitong mga national I D natin. Wow, saan po nagkakaproblema, uh, Usec, para malaman ng mga babae natin, iba, naiinip na rin yung mga talagang walang I D, gusto na nilang magkaroon sila ng government I D. Saan po nagkakaproblema ngayon, sir?
Well, as far as the national I D, alam na ho natin ang lead agency dito is the P S A, no?
Tama po.
Ngayon, uh, may directive ang ating mahal na presidente to fast track it.
Opo.
Kaso medyo talagang uh, they're doing their mm.
Marami masyado.
they're doing their best and uh, nahirapan sila only to find out na talaga malaki pala problema nila, and the president has ordered the uh, D I C T already to step in para maayos ito.
Opo.
And uh, nasa process tayo ngayon ng transfer ng mga data kasi nga nalaman natin ng mga deficiencies during that time. Hindi ho budget. I think it was a, more of a technical problem na hindi na sa ayos, na hindi na ilagay ng tama.
Mhm, mhm.
Uh, tina, tumutulong ho ang D I C T ngayon dito.
Mhm, mhm. Sir, uh, may plano ba kayong ika nga uh, madaliin ang uh, paglabas nitong uh, I D? Ibig sabihin, so ano po ngayon? Meron na pong uh, instruction ng Pangulo. Uh, nasaan na po kayong uh, phase ngayon? Or uh, ika nga uh, para mapabilis ito base na rin sa instruction ng Pangulo, ano po ang hakbang na ginagawa po ng uh, D I C T bilang tulong sa P S A?
Uh, during the last cabinet meeting, no, I think it was very clear that the President wants it out before the end of the month kung kakayanin, no?
Nako, oo.
So, ang first solution na ino-offer ng uh, ng D I C T will be the online version muna.
Mm-hmm.
Pero kung ito mas kumpleto, kung ano yung detalye na ano, ilalagay natin kasabay ng pag-register sa Super App. Lahat ng tao na magre-rehistro will automatically get a copy of their I D.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
Like a Q R code, Usec? Or, mm-mm.
Uh, kompleto ho yun. Yung Q R code nyo ho, ang nagko-control ito ng pag-transfer ay yung may-ari ng cellphone o ng computer na pagmamayari ng totoong tao.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi ho ito makukuha ng kahit sino at siya lang may authority to transfer it. Tulad yun, pagpupunta sa bangko, papakita niya yung Q R code para may transfer yung data niya. Hindi ka na mag-fill up na napakaraming forms.
Mm-hmm. Sir, mm-hmm. kung uh, hindi pa nakapagpaparehistro, di pa nakuna ng mga picture, marami pa tayong kababayan na gano'n. Ano pa ba mga requirement para ikaw nga, pag uh, gusto ko magkaroon ng national I D, what are the requirements, uh, Undersecretary Ramos?
Well, basically, yung, yung pagrehistro mo, you need to show a proof of uh, any government, a valid government I D, no?
Mm-hmm.
Uh, nagpapatunay na ikaw ang nagrehistro at iyon ay nasa pangalan mo.
Mm-hmm.
So, yun, ganun ka-basic yung requirement doon.
Mm. Yun lang, yun lang ang dadalhin mo pag ikaw magpa gusto mo kumuha ng national I D at saan sila po pwedeng pumunta?
Okay.
Ah, sa P S A pa rin o pwede silang rekta sa D I C T?
Right now, I think uh, ni-integrate na siya doon sa super app ng government super app. Pwede ka magrehistro online.
Ah, online.
Ayun.
You don't have to go anywhere.
Ayun, pwede na. Aha.
You don't have to go anywhere. You know, ang kagandahan doon sa dinevelop ng D I C T, uh, access for everyone.
I see. But I see this in the malls.
Mm.
Hindi ba, Usec? Nasa mall.
No, P S A. Yung P S A nakita ko, opo.
Hindi ba ito yon?
Yun po ba yun, uh, Usec uh, uh, Ramos?
I'm not sure kung meron pa silang natira, no? Kasi na-pull out na nila karamihan.
Mm.
Dati talaga, puspusan, all malls meron silang
Ah.
Mm-mm.
presence. Di ko lang alam kung may natira pa sila ngayon.
Mm. Ah, ano po ang reaksyon niyo naman, sir? Ibang topic dun sa sinabi ng ah, Presidential Anti-Organized ah, Crime Commission na tumitindi ang online scam ngayon sa bansa.
Well, as far as the online scams are concerned, uh, totoo na, na dumadami, no, or prevalent ngayon. Mangyari nung last year, may problema tayo nung wala pang SIM card registration. Talagang hindi tayo makagalaw. Wala tayong batas na uh, para habulin sila.
Mm.
But with the SIM card registration, nakakasipa na tayo. Dami na natin nahuhuli, natatrack down na natin sila.
Mm-hmm.
Now, as far as itong schemes na nakikita natin, nag-i-evolve sila, iba-ibang technique eh.
Mm.
Mm-mm.
Hindi siya limited sa ating uh, standard na cellphone. Sa, minsan social media accounts na yung ginagamit, akala mo, cellphone messages pa rin ang nagagamit.
Mm-mm.
So, nag-i-evolve din.
Mm-hmm, mm-hmm.
That's why kami, sa uh, ang approach na natin, whole of government na, lahat ng government agencies, nagtutulong-tulong with our uh, limited resources, no? We're trying to fight back already. At makakahuli naman tayo, maramihan din yung nahuhuli natin, organized crime kasi ito.
Mm.
Mm-hmm.
Eh, may nagsabi pa nga, mas matindi pa siya ang problema na to kaysa sa illegal drugs.
Mm-hmm. So,
Ah,
Well,
sobrang uh, laganap na.
Usec, sa sobrang laganap ngayon. At lumipat na sila kasi yung illegal drugs, mas halat, mas madali raw silang mahuli.
totoo.
Pero dito po sa online scam, mas mahirap daw po silang mahuli.
Last month, ang ating mga representatives sa U N, they attended the U N conference in New York, no? In fact, the U N, sa kanilang discussions on crimes, no? Sabi nila, pandemic na ito, it's not affecting only one region. It's affecting everybody worldwide.
Mm-hmm.
Uh, ang nangyayari, hindi na yung specific target eh. Yung attacks are now, it's uh, to whom it may concern, bahala na kung sino tamaan.
Nako.
So everybody is being encouraged to share the best practices on how to combat this. It has replaced COVID as a new pandemic.
Mm. Nako, nako.
Mm.
Alright, uh, panghuli na lamang, uh, Usec uh, Ramos, baka meron po kayong tip dahil halos araw-araw dito sa opisina namin, halos araw-araw may reklamo na, na online scam. Pag tinanong mo, hindi sir, talagang gamit pa nila yung logo ng kumpanya ng bangko, karamihan bangko, pero hindi naman pala bangko yun.
Mm.
I, pag tinanong daw nila, kasi tatanong hingin daw O T P, eh akala nga daw niya talaga dahil para i-update daw ang record, logo ng bangko ang nakalagay. Ha, paano madedetect po na, na yung uh, katext niya o yung nag-text sa kanya ay uh, scammer na pala, uh, Undersecretary?
Okay. Uh, wag natin limit sa text, no? Kasi pati calls.
Opo.
Uh, actually, yung mga bangko, no, meron silang constant messages, both sa email and text.
Opo. Right.
Uh, a warning to everybody na hindi sila tumatawag para mag-reconfirm ng inyong data. Personal data, lalo-lalo at ang PIN.
Opo.
Hindi ho hinihingi by phone or by text yun. I-avoid ho ng publiko na makipag-transact may, may, may kinalaman sa personal information at sa mga PIN code sila. Wala hong ganon na uh, allowed ang mga bangko natin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mm.
Mhm. Ay.
So as far as the pre- prevalent na mga, kung ano-anong ino-offer online, balik tayo dun sa basics. If it's too good to be true, alam niyo naman, ang mga tao naghahagilap basta kumita ng konti.
Mhm. Opo. Mhm.
Sana iwasan na nila yon dahil alam naman nila na na ito ay mga bait, kumbaga sa ano, para lang makapture yung uh, attention as well as yung account nung
Tama. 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 Opo.
Mm.
tinatawag o yung tinitext.
Ang galing nga eh. Minsan ako, alam ko na. Alam ko na na may mga scam.
Mm. Mm.
Pero minsan may araw na, di ba? Parang uh, <laughs> nabibait ka po nila eh.
You loosen your guard.
Mm.
Oh, they, they, there's just parang they're so good.
Yes.
Na pati ako minsan muntik na rin po.
Mm.
May, tsaka tumawag, tama po kayo, tumawag.
Mm.
At ang galing magsalita, English speaking, <laughs> di ba?
Mhm.
So kala ko, madideactivate na raw yung account mo.
Aba.
Ha, madideactivate yung account ko. Syempre, yun yung pambungad sa'yo, your B D O account has been deactivated.
Sus, Mariosep.
Imagine or something.
Oo.
So, syempre, mag-aalala ka.
Nako.
Di ba?
Opo.
Oo.
Mapapaisip ka. So, talagang
Mhm.
Ang pinaka-common, ang pinaka-common ho na na nagpapadala, nagpapanggap B D O or Union Bank.
mag-iingat po.
So we
Kawawa naman.
Mm-mm.
have asked those these banks to increase yung kanilang ano uh, messages to their uh, to the public kasi sila madalas gamitin eh.
Opo. Tama, tama.
Mm-mm.